You know, the power to design, the power to formulate policies are really in the hands of the people. So, my third suggestion is how do you answer the power of policy making, policy implementation from the hands of the Hmm. Oh, dito dito nakita ko sa uh, photo tayo sa mga injustices na ginawa ko ng ating mga kapulisan. Ako rin po ay eh, dati polis. Nag-retire po ako ng 2001. Uh, sa ginito po ako ng 20 sa so Under the command of uh, yun lahat ang finish. Ako po ay din mong nakatira doon sa Barangay Kupa. Pinanganak po ako sa Tipolo, 1950. At doon po ako nanirahan sa Barangay Kupa, sa Tipolo City. Meron po kami church doon. At meron din po kami mga membro na nakatira doon at mga uh, beneficiaries ng uh, DNA, farmers beneficiaries ko. At dahil po dito sa dispute ng land, uh, mga lupa, in field po inagaw, inaagaw yung lupa at ibinibinta po sa mga foreigners. So dahil po noong 1997, uh, dinibuyo po ang security agency dahil yung pag-aari ng lupa na yun, nito mariyado uh, sumulo ay binenta po nila sa Taiwanis. At doon po sa area na yun, kami po ay nagtatalin at nagkupan uh, po kami ng uh, engine ng DNA, National Dreaming Project of DNA. Yeah.

Okay, ko siya ng Okay. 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 Pilipino. Okay. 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 Anong ginagawa nila Okay. Okay. Eto, dapat pinasok na ito sa community um, mortgage program oh, eh. Ba't hindi nila gawin? Dahil ito. sa daputang kwarta. Ang ah, oh. Ha? Right. Right. Huh. Station lang nasa Ha? because Ha? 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 It's, they, they, these are un, unelected people, you know, feeling like they are the they advocate because of the Philippine experience. It may be, that may be applicable sa ibang bansa, but in the Philippine experience, as of the moment, di kano man as of the moment, if there are some important details, put them in the law. Kasi these unelected drafters of the IRR, they feel like they are uh, the third chamber. They amend the law. <laughs> uh, i agree, uh, mr. chairman. i agree. Uh, mr. chairman, I, I even delivered a privileged speech during the last congress on uh, yeah. uh, unauthorized IRRs, irrs. so the finer details of legal crafting, uh, including uh, the general principles, leave that to the legislators. Uh, leave that to the legislative intent. and the irrs should just should just jive in for for the details that are lacking and it, it has to be again subject to a legislative oversight so these are details <laughs> Pero sayang po yung mga pagbubis ng buhay ito. E, talagang hindi ang uh, sa uh, Medyo uh, ayusin po natin ang mga mekanismo, ang mga sistema. Kaya po po ang kinsinasad ng ating konstitusyon, sa protection na ng ating mga mamayan na at ating mga nakatangong institusyon, ang BNP, BNP, BILG, Komisyon ng Human Rights, ay talagang pwede po namin takbuhan ako yung IP sa 4 hours na nagamang sangyo na nga ako sa tulog dahil ako po ay nagsang panangkaso sa mga polis sa aming tulang barangay, sa aming provincial director ng PNP. Ako naman ang gusto nila ipapatay bago pa nagbabas ang desisyon sa kailang kaso. Ang mga ano po mga may sakit, nakadanas po sila na ang tuwaman nung nilusog kami ng halos kumbay na isang daang tulis at sugalo. Hanggang ngayon, hindi man lang nabibigaw pa ng

nangyari ro ba yon hindi ko hindi ko yung nangyari yung pagkatao ng mga sanpaso ng fiscal wala sa barangay captain barangay barangay chairman niyo doon pinatawag ba kayo sa lupong tagapamayapa? pamaya barangay kapitan barangay kapitan wala ko wala din sa inyong tribal chief state tinatawag ba kayo doon Wala talaga. derecho берайыа жака барптыэ елаам

sa publiko na wala pong worry-an, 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 worry I would like to ask him the question. Major Abusa, why have you been all my life? 204 pa lang, That privilege speech now. the AFp not protectors but predators of the people or i detailed the amount received by all the generals i do not care what your motivations are as long as you're credible as long as your credibility is not attacked or destroyed according to the jurisprudence of the decisions of the to send to jail all these generals sufficient to send to jail all these generals sufficient to send to jail all press conference kalaban mo statement at mahirap pong maramdaman na hindi tulad mong itaas ang antas ng pag-review at pag-audit subalit na naaakasahan ka na nanunira ng institusyon at nagtapasang ang aari po lamang Huwag na po ako resource person when you discuss about COA and how its auditors accepted the money or how the auditors failed to perform their duties. they stand by the auditors. I am telling them, I was your auditor. And I am an auditor until now. Sixteen yan, Ano Anong pangalan ng father? Alias Tapi na lang po. Mas kilala siya sa Alias Tapi. Esteban Salcedo, senior. Esteban Salcedo, senior. Opo. Siya ang chief team dyan. Opo. Unang opo. Anong tribun niyo dyan, mga tao Yan nga po. Laki kami talaga rito. Sambaling niyo. Sambaling. Bali, Salcedo pa rin. Salcedo. Tribun. Sambaling dyan, opo. Okay. So talaga may isabang kayo ng mga tanong. Na gagamitin namin ito pag nag-training kami, oh, eh, ito naman ang iwanan namin sa inyo. Hindi yung... namin kasi paalisin. Ang gusto ng kopiyon mo paalisin ka. Eh, oh. Pero yung mga Amerikano ayaw kami paalisin. Oh. Amin nga daw po yan. lang nila yung hangin. Ginikilala ng Amerikano. Oo. Lalo na po yung father ko. Oo. Oh, eh, Lalo na po eh, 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 yung father ko. Kasi okay. ano yung uh, may dulot kong doon na pastor. Kaya uh, oh, uh, hindi kami na umalis dyan. Hanggang sa naman tayo yung tatay ko dyan. Mm. Tatay ko dyan na lang natin. Nakabugang nga ng ano eh? Bala, ang bala ng Amerikano Tatay ko, Ricardo Rosurog, hindi nga kami... Yeah. Pero may alam ng gobyerno hindi nga kami binayaran sa pagkakamatay ng tatay ko eh. Bala ng Amerikano? Oo. Oh. Paano na ano yung eh? aksidente o talagang binaril siya? Hindi, hey, aksidente. Uh, sino ang gusto magpalis sa inyo? Kung hindi, hindi sa kami pinalis. Hindi lang, ng mga SBN at saka ng mga politiko. Anong taon yun? Yung 2006 po. 2006 pa, ngayon na 2005 pa lang, yung pisaan lang 2005 pa, yung pisaan lang na pag-alaroid. Yung pisaan lang na tapos po, may mga sundalo na yun ang ginagamit nila para palising kayo. Sundalo ng gobyerno na, at saka sundalo ng, ng SBM.

Siya i-fire, siya i-clean, di niya akadalaan niya nangyari. Siya i-fire, siya i